Hinihikayat natin kayo na magtanim sa inyong likod bahay, sa inyong bakuran. Katulad nito, prutas na papaya. Pwedeng igulay, pwede rin yung pinakaprutas pag nahinog na dahil masarap po ito. Meron din kaming mga gabi dito sa aming likod bahay. Ah, malalaki na yung mga dahon niya, yung gu-, yung ugat niya at saka yung mga dahon niya, pwede nating lagyan ng gata at saka ng dilis. Meron din tayong mga kamoting kahoy. Ayan, medyo maliit pa sila, pero lalaki na rin yan. At ang pinakagusto natin, itong aming kamote, talbos ng kamote. Tinatalbosan namin yan, nilalagyan lang ng kalamansi at toyo. Masarap yan. Meron din kaming mga tsaa. Ito, itong tsaa, gina-, ah, galing to sa malunggay. Ah, kakatalbos lang namin kaya konti na lang. Masarap siyang gawing tsaa, lalagyan nyo ng tanglad. Masarap inumin yan. Meron din kaming dahon ng sili. Nilalagay namin to sa tinola. At kung gusto namin ng pinakasili, nilalagay din namin sa mga ulam. Kaya maganda talaga ang pagtatanim sa inyong mga bakuran, sa inyong mga likod bahay. Magtanim tayo ng mga prutas at gulay.